Magandang araw po muli. Si Bujong DC po, ang tripulanteng Batanggenyo. Ngayon po ay magtatrabaho kami dito sa lifeboat. Kung saan magpapalit kami ng magkakabit kami ng wiper. Po yung lifeboat na gagawin namin. So nandoon po yung papalitan na wiper. So look at this kung gaano kataas. Nasa deck 8 kami. So kailangan ko maglagay ng ano ng dito ng safety harness, pardon. So samahan po ninyo ako sa aking pagtatrabaho. Salamat po. So ngayon po, naka-harness na po ako ngayon. Nasa sa unahan na po ako ng lifeboat. Ito ko lang po kung gaano ka-alwan ang trabaho ng tripulante. Hindi po gano'ng kadali. Mahirap din po. Okay. Ikakabit ko muna, isasabit ko lang yung aking ano, yung aking hook para hindi ako mahulog. Ayan, ganyan po kalalim kung sakali ako'y mahuhulog. Ganyan kalalim ang aking papatakan. Si Bujong DC po, ang tripulanteng Batanggenyo. Hindi po pwede.
Good na. Ano?
Ayos na. Hindi po pwede. Kailangan ano, yung maiksi lang talaga.
Maiksi lang?
Oo.
Hanap ako.
Oo.
Ganito rin kalaki? Gaano kalaki?
Pareho yung size.
Pareho yung size niya.
Oo. Pero yung haba, yung haba, maiksi lang.
Haba lang nagkaiba.
Sa kasamaang palad po, yung tornilyo na dapat ikakabit ko nahulog. Ganyan talaga. Mahirap. Eh, nakuha pa po ng spare yung aking kasama. So, hintay-hintay lang ako dito. Pero ito po, ipapakita ko lang kung paano ako nakapag-hook ng aking lanyard. Bali, dito ko siya inilagay sa mismong body ng aking hook. Yan, para mas matibay. Kasi wala pong, dahil wala pong ano, walang mapapagsabitan maganda-ganda. Pero narito naman siya sa I-beam. Kaya medyo secure ako. Ganyan po talaga ang buhay ng tripulante. Akala ng iba, maalwan lamang ang trabaho dito sa barko. Malaki ang kita. Sa tunay po, si Hepe at si Kapitan lamang ang malaki ang sweldo dito. So ngayon po, habang naghihintay ako ng Tornilyo yung gagamitin ko sa ikakabit ko dito dahil nahulog eh. Nakuha yung aking kasama. Wala kaming spare. Ang spare na nadala ay mahaba. Eh, hindi naman po kami ang nagkalas nito, kundi kami lang ang magkakabit. So, wala kaming proper, walang instruction na ganun pala talagang maiksi lamang ang dadalhin na tornilyong ikakabit. Wala kaming idea. Ayun yung pagkakamali namin. Minsan talagang ganyan, nagkakamali. Po ang AIDA. Laking barko niyan. Kasya kami dyan kung tutusin. Napakalaki niyan. Oh. Kasabay naming dumuong. Bali, yan po ay under pa rin ng Carnival. Kung di ako nagkakamali, Magsaysay din nagpapaalis dyan sa Pilipinas, yung agency na Magsaysay. But if you want the best cruise, try po ninyo yung P&O. Lalo na dito sa Azura, well-maintained ang makina, well-maintained lahat. God bless po sa lahat. Kung kayo po ay bago lamang sa aking channel, huwag niyo naman pong kalilimutang mag-subscribe. Ingat po kayo palagi. So, okay na po. Nakabit na po namin ang wiper. Successful naman po siya. Ito nga po. So, back to the office na po kami ngayon. Tapos na po ang trabaho namin. Kailangan i-report naman yung aming natrabaho. Yan. Bali, naikabit na namin ang wiper. Okay, successful naman po siya. Salamat po sa Lord dahil safe na natapos ang trabaho. Dito po kami ngayon sa Fuerteventura sa Canary Island, Spain. Masarap po ang buhay ng tripulante kung tutusin dahil nakakarating sa iba't ibang lugar. Pero hindi ganun kadali ang trabaho at hindi naman ganun kalaking sweldo. Sa tunay lamang po, ang malaking sweldo dito, si Kapitan lang at saka si Hepe. Kami po ay hindi. Kaya hanggang sa muli po, Bujong DC po, ang tripulanteng Batanggenyo. Ingat po kayo palagi. God bless.